Timbog sa isinagawang buy-bust operation ang dalawang babae na ito sa Barangay two Santa Joaquina, Laoag City, Ilocos Norte noong ikadalawamput isa ng Abril. Ito'y matapos magsagawa ng buy-bust operation ang P D E A Ilocos Region at Ilocos Norte P P O. Nakuha sa kanila ang tatlong pakete na naglalaman ng two point one gramo ng shabu. Nagkakahalaga ito ng twenty-three thousand eight hundred pesos.
Uh, listed po siya under uh, S L I O, yung tinatawag po nilang street level individual, sir. So, uh, yun po, uh, uh, may impormasyon po na, na ito ay uh, nagbebenta po.
Kinilala ang dalawa na twenty-nine anyos at labing-siyete anyos. Hawak na ng P D E A Region one ang twenty-nine anyos na sospek habang nasa kustodiya naman ng Laoag City Social Welfare and Development Office ang menor de edad. Samantala, sa bayan naman ng Bacnotan, La Union, natiklo ng P D E A Ilocos Region ang isa sa mga target-listed drug personality sa rehiyon. Ito'y matapos ikasa ang isang buy-bust operation bandang alas onse ng umaga noong linggo ikadalawampu ng Abril. Kinilala itong si alias Mata, trenta'y otso anyos at residente ng Barangay San Martin, Bacnotan, La Union. Ibinenta nito sa ahente ng P D E A na nagpanggap na buyer ang tatlong pakete na naglalaman ng shabu na may bigat na dalawang gramo at nagkakahalaga ito ng thirteen thousand pesos. Nasa kustodiya na ito ngayon ng P D E A Regional Office one Jail Facility, Camp Diego Silang, Carlatan, San Fernando City sa La Union. Mahaharap siya sa kasong paglabag sa Republic Act Number nine one six five o Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Jose Robert Inventor, R N G News.